So yan mga kabutete, nandito naman tayo sa Bogac. Ano yan ah, gala-gala muna tayo sa loob ng Bogac Cold Spring. Ayan oh. Napakaraming tao ngayong araw. So yan mga kabutete, no. So gala-gala lang tayo. Sa mga punta rito, hindi marumag lang, ay pwede mag-rent yan. Kana mga sa life jacket, yan. So si Pamaybay TV. Siyempre ang ating bagong new friend, si Pranoli Vlog at saka si Edison Butete Official. Ayan.
Are you ready?
Tayo dun sa B1. Kay nag-iisa man. B1 nag-iisa eh. Kung B2 do ha. So kami ngayon hindi kami magliligo, gala-gala lang kami rito. May mga cottage dito, may mga umbrella doon sa dulo, sa mga gusto pumunta dito, ayan oh. Kita naman ninyo guys, napakaganda rito. Sulit, hindi kayo magsisisi kung kayo ay first time na pupunta sa Bogac. So ngayong araw, meron tayong na-meet na bagong mga friends. So ating sinamahan dito sa Bogac Falls. Hanggang dito yung mga cottage nila. So minsan to guys, napupuno to. Sobrang daming tao dito. Ito ang kanilang ano, cold spring yan mga ka-idol. So dito ang entrance. So diyan kami nagpark kanina ng motor. So andun yung mga motor natin, oh, nakaparking. Abot pa siya doon, may mga VIP room sa mga gusto rin, no. So ngayon pupunta tayo sa dulo, doon sa Bito. So kasama natin sina Idol Pranoli. So first time ko siyang na-meet. Pakisupport nyo na rin sa mga hindi pa nakakasupport sa kanila. Napakaganda rin ng kanilang content vlog, no. So lahi, bagay iba kasi kami ng content vlog, sila is more on scrolling, ganun, mga kapaligiran binablog nila. So kami naman is more than charity. May mga content lang din kami na isisingit tulad nito. So yan mga ka-idol, ano, paki-support na lang din ninyo kami pare-parehas. Ito yung isa sa pinakamagandang falls din dito na sobrang lalim nito guys. So pinagbabawal na mag-swimming dito. Nag-aasul-asul ang kulay ng tubig mga kabutete. Oh. Sobrang cool. Sobrang ganda ng tubig dito.
Daghan magikisda di kanang langkiya.
Kita na niyan mga ka-idol. Napakalalim po nito. Sobrang ganda ng tubig dito mga kabutete. So yun sila.
Bibidyo rin sila ron. So dito tayo. Kabutiti, mga meron dito mga guidelines sa mga nakaraan. So nagiba na lang na bawal mag swimming, bawal tumalon. So ngayon, kita nyo yan, ang ating Bogac Falls. Ang tawag dito sa kanila ay B2, no? Sa atin, sa Katagalugan, kalimitan tawag natin dito, tubig sa ganitong walang malayo sa dagat or sa ilog ay lawa. Yan, napapaligiran siya ng lupa. So siya, ang tawag dito sa kanila sa Mindanao is B2. Andun sila. Kung makita ninyo mga kabutiti, napakaganda ng natural na tubig dito. Nature. So, nung una daw kasi ito, pinagsiswimingan pa to. Pero nung mapunta na kanila, nung nandito kami kasi hindi namin ito naabutan na pinagsiswimingan ng mga tao.
Bawal na dito.
So ngayon, oh, kita nyo naman, sobrang lalim po talaga niyan. Kulay blue ang tubig. Natapos papaligiran siya ng mga bato. Hanggang doon. So tara doon sa dulo mga kabutiti. So ito mga kabutiti, oh, hanggang dito. Sobrang lalim nito mga idol, oh. Sobrang ganda ng nature ng tubig. So ngayon ko din lang ito na i-vlog. Dami kong beses pumunta rito. Ngayon ko lang din siya nakuha ng video. Hanggang doon sa dulo. Yan. So yan, maraming salamat sa mga nanood ng aking YouTube channel. Ano? So marami pa tayong mga ina-upload na video. So pakisupport niyo na lang. Ayan, oh. Malamang nalampos tao din to. Lubog ang isang tao di dyan siguro. May mga nag-outing dito, oh. May mga pinagkainan. Oh. Ang problema nga lang, medyo ang kuan ay nakakalimutan nilang maglinis pagkahuman nilang mag-swimming, no? Naiiwan nila ang mga basura. So napapabayaan yung kalinisan ng ilog, ng tubig. Yan pa, oh, may mga isda din dito, oh. So napakaganda maka idol dito, promise. Doon sa kabila, sa mismong liguan, doon pwede din mag-swimming doon pag napunta kayo dito, sa lahat nandito. Surigao del Sur, sa mga napupunta rito galing Manila, no, sulitin nyo na pagpunta nyo rito. Napakaraming magagandang kuan ang pwedeng maabot ninyo rito.
Tol, sabihin mo tol, wala ako tol. Sabihin mo wala ako. Ina ba nga wala ako?
Tapos ayan, oh.
Talaga naman, oh. May mga beautiful na kondon.
Sabihin nyo nga wala ako, hindi.
Oh, kuha natin.
Baka hanapin.
Hi mga beautiful.
Ambak na, ma'am. <laughs>
So yan oh, talaga naman.
Mabaw ra na, mabaw ra.
Napakaganda ng tubig.
Magandang tubig o nila.
Diba?
<laughs>
Nice, beautiful place para sa akin din dito sa Bogac. Sobrang lalim. So, yan. It's a wonderful place. Ganitong mga kuan, no? Ayan si Idol Pamaybay, bumaba na yata.
Dirita, dirita, magtago na tamligo ba?
<laughs> Si Idol Pamaybay. Ayan, gawa mo dyan, Idol Pamaybay. <laughs>
Tago na kani maligo, bawal man daw.
Nagtago na siya sa ilalim. Yung mismong lango yan talaga rito. Yung swimmingan nila. Yan, papunta ro sa dulo. Uy, tubig. Tubig nga naman, ano, kakabasa. Nagbayad ba mo? Ba't ka manaligo? Major man yun. Tapos tayo dyan. Yan mga choy. Dito lahat sila. Ayan, hanggang dun sa taas yan mga ka-idol. O may mga cottage na pwedeng rent. So mura lang naman yan. So ito na yung pinakang swimmingan nila. Ano nakikita nyo? Guys, anong masasabi ninyo sa ating kwan? Sa ating pag-swimming nyo dito?
Ah, napakaganda dito sa Bogac, guys. Visit na kayo, guys. Kumusta mo? <laughs> Medyo naman yun. <laughs>
Kasama kayo niya, tamo.
Medyo lang, guys.
<laughs>
Para bitaw.
So ayan ang ating kasama si Pranoli, ano? Pranoli Vlog. Tama ba? Pranoli. Yan. Paki-support nyo na lang din, ano, sa mga hindi pa nakakakilala sa kanila sa aking YouTube channel. Si Pranoli. Yan. Pupunta naman kami sa Wakat. Ngayon, pupunta kami ng Wakat. So, thank you sa Bogac. Nakatapos na kami rito sa Bogac. Ayan, bye-bye daw guys. Media raw lang guys, media.
Ligo na.
Nag-swimming man silang tatlo. Uy, uy, Idol, nandito naman tayo ano, sa Wakat kung saan ay meron ditong spot sa mga biyahero. Yan, madalas dito itong tigilan minsan or panahon ng swimming. Talagang napakarami nagsiswimming din dito. So ito meron din naman, may pinagbabawal din sila ron sa loob. Ayun, bawal lang pumasok sa pinakaloob niya. Siguro dahil wala pang alam kung saan ito ng tagos, yung part ng padulo niya. So napakalinis din ang tubig dito. Nanggagaling pa rin doon sa ilalim, doon sa butas, ano. Nasa kwan siya, ilalim siya ng malaking puno, mga ka-idol. Yun. Kita niyo, napakalaking puno. Ito ang nagkuhan sa kanya, nagkukubli. Ano. So yan mga ka-idol, sa mga naagi rito, shout out, shout out sa inyong lahat, sa mga nagsiswimming dito at nakaswimming na. Talagang napakasulit. Ako nakaswimming na ako dito isang beses noong nakaraang buwan. So nagtry ako mag-swimming dito. Napakalamig din ng tubig. Cold spring pa rin siya.
Para sa ani. Daghan diri. Gani oh. Wa pa gid inyong laga mapatagato kaputian. Daghan pa kay ba? Ginatuan. Buol pa sigurado. Una kunay.